Mga ahente at dealer ng sasakyang matagal mag-issue ng plaka at OR/CR, pananagutin po ng LTO. Rumonda sa balitang yan, syempre nag-iisang Mary Ann G.
Mary G.
Bastasa.
Bastasa.
RadyoPilipinas. RadyoPilipinas.
Miss Mary,
Report.
Madam Mary.
morning, girl.
Good morning!
Yeah.
Master Lawrence, hahabulin at pananagutin na ng Land Transportation Office o LTO itong mga ahente at dealer ng mga sasakyan at motor vehicle na matagal mag-issue ng plaka at OR/CR.
Ayan na. Aha.
Ayon kay LTO Chief ASEC Attorney Vigor Mendoza II, nagsimula na silang umaksyon laban dito sa mga motor vehicle agents na patuloy na lumalabag sa guidelines ng ahensya.
Oo.
Sa ngayon ay meron naman itong hawak na inisyal na listahan ng mga ahente at kanilang dealership na irerekomenda patawan.
Bakit initial lang?
Well, kakasimula pa lang ito, Mike, eh. At ito ay irerekomenda nilang patawan ng sanction kabilang yung multa at posibleng suspensyon sa kanilang accreditation. Katunayan, meron ng 28 ahente mula sa iba't ibang motorcycle at car dealership ang
Ah. Yun. Pwede ba pakiuna yung Toyota Quezon Avenue?
Aba, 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 aba.
Oo, na dahil hanggang ngayon yung plaka <laughs> ng mga sasakyan ng Radyo Pilipinas ay wala pa.
pinangalanan talaga agad.
Pakiuna. Ay 2016 pa yung mga sasakyan. Hanggang ngayon wala mga plaka eh.
Ayun na nga, at ito nga, no, meron ng 28 ahente mula dito sa iba't ibang motorcycle at car dealership ang natukoy at sinasapinal na lang ang penalty.
Ah.
Maaaring umabot sa 20,000 hanggang 500,000 piso ang multang ipapataw dito sa mga pasaway na ahente at 1 hanggang 6 na buwan na suspensyon ng kanilang accreditation.
Yan. Ang baba. Ang baba naman.
Ang <laughs> hakbang na ito ng LTO ay pagtalima rin sa utos ng Pangulong Marcos na tugunan na itong backlog sa license plates. Matatanda ang nag-issue na rin ng memorandum ang Malacanang sa DOTR para mapasunod itong mga vehicle dealers sa LTO prescribed processing timeline kung saan dapat na maibigay mo na yung plaka at OR/CR ng bagong biling sasakyan sa period na 6 hanggang 11 araw lamang.
Oo.
At katunayan, meron, ito nga, no, at hinikayat nga ni Asec Mendoza, ito para sa ito, Mike,
Ayun.
Ah.
yung mga may bagong biling sasakyan at motor na i-report sa kanila kung matagal silang na-issuehan ng plaka at OR/CR, maaari daw magsumbong.
Dapat yung PBS mag-report sa LTO. <laughs> I-report yung Toyota Quezon Avenue.
<laughs> Lalo na maghuhulihan na, di ba? Kapag Hulyo.
Ah, kawawa naman itong ating mga driver na to pag nagkataon.
Yun na nga. At pwedeng magsumbong sa social media accounts ng LTO o kaya naman ay sa kanilang Action on the Spot sa numerong
Aba, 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 aba.
Oh.
0929-292-0865.
Eh,
Kaya,
Sasagot naman kaya? Sasagot naman kaya?
yang bang action hotline na, gumagana ba yan?
gumagana daw, gumagana.
Daw,
Subukan nyo.
Yan daw ha.
daw.
Meron ako nakita ganyan, meron ako alam ng ganyan, yung LTFRB hotline.
How's your driving?
<laughs>
Nakalagay pa, no?
How's your driving?
How's your driving?
Wala rin naman. <laughs>
Magandang masubukan.
Dapat matanong pala natin kay ano, no? Kay next time pag natawa si Asec Teofilo Guadiz, no?
Chairman. Oo.
Sige, next time.
How's your driving, Chairman?
Yan, oo.
How's your driving, Chairman, ha?
Kaya yung mga babagal-bagal, ito magsilbing babala na ito, warning sa inyo ng LTO na ayusin nyo na yung inyong trabaho para nga masiguro na wala na tayong backlog pagdating sa mga plaka.
Mhm.
Okay.
Ito si Karen Bastasa para sa Radyo Pilipinas.